So guys, good morning, happy Sunday, no. Ah, nataron di sa baybay diri ila kay Edgar Daguok di sa Maslog. Hanay ni report nato, no, nga usa ka residente diri sa Baybay Maslog nga si Alfred Disipulo. Iyang gi pahibalo nako guys nga kung itlog ba jud sa pawikan ning nakita nila dis daplin sa kadagatan, no. Ang ako ang gi-kumpirma guys, gisigurado nako kay baligagmay man kay ni siya, mura magmarbol kadagko. Naro oh. Gadula ang mga bata dire na sila'y nakaykayan nga itlog napo dito sa lapyahan, no. Pero gahi siya guys, mura siya itlog sa pugo pod kagahian, no. Bali ang ako ag yung pangagpas ani guys, dili ni siya itlog sa pawikan kay ang itlog pa ni siya sa pawikan guys. Ah, kanang itlog sa pawikan humok na siya. Unya mo pareha po na siya kadagko sa bula sa pingpong guys, pero kani siya mura ra siya julin katong marble gani nga dulaan sa kay og sa itlog sa pugo guys, gamay pa pud siya sa itlog sa pugo. Ano guys, pero one hundred percent nga kuha yung na obserbara, no. Itlog ni siya sa tulabong. Kay daghan man kay ni sila diri sa dagat. Tuwagay dito oh. Pero nay tulabong dito. Tara guys oh. Okay, pakita sa inyo ano. Oh. Akong gisom na siya guys. Muna siya itlog sa muna siya tulabong. Daghan na siya sa kumayan diri po sa mong kadagatan, no. Ah, kanang nakita niyo nga island sa Atbang guys, mo na siya sa Santander, Cebu. Ah, nakakuha ang ka-espero pod.
Amigang gwapo.
Kuyawan siya kay
Bagong kuan ba? Dos bato.
nakuyawan siya kay abi niya itlog sa pawikan. Pero itlog siya sa tulabong na tawag guys oh.
Ibuak.
Ra oh.
Tulabong jud.
Bali hapit na siya mamusa. No. No, yang lawas oh be ikuan be.
Ay tulabong jud kay taas og
Hapit na mo.
I kuan be, igawas, igawas, igawas.
liog.
Buak na, Brad.
Akong kuan, iko sa ibalik sa kuan no, order original.
Eh, tula sakto si Papa kay iyang liog taas.
Naro.
Lahab.
Hapit na ni siya mamusa. Naro oh.
Nagani nagani buak dito, Brad, oh.
No. Kung klaro ninyo guys, no. Dili na siya pawikan.
Unsa una na to, Brad? In, kuan incubate?
Incubate pwede.
Kani siya, pwede ni siya i-incubate dayon
Asa man incubator pa gid. Asa po?
Ambot lang na yung ko ano Dumaguete dito.
og kinsa tong sa D A no, sa agriculture og sa animals welfare.
Pwede pod.
Kung ganahan mo nga mukuha ani, ari-ara diri sa Baybay Maslog diri ila ka Edgar Daguok, no.
Buok na.
Ah, shout out kay Ibrahim Kabal Kabalyaw. Bro, kung na kay incubator ra bro, ato ro kay ni isave bro, kay wala ko ka ka research ani kung lumluman ba nila ni, kung pasagdahan ra nila ni hantod mo pusa.
Oh, ari ara dire guys. Oh, mga kuan dire kanang hilig sa mga inani no.
Incubate ito siya, incubate niya.
Napagyo dire guys oh. Oh, nangatumban ra ni no. Kay dako mang hunasan.
Pagano.
Daghan ni siya dire na oh.
Kamota kan ani ako.
Kani siya pwede mo kaning langgam nga naa sa kuan
Kanon pud sa ban.
tulabong. Mura ra po ni sila og kanaang bibi, kanang bibi. Mangitlog ra po na sila sa basakan, ug asa na sila kapwisto. Ano to? Mo ta? Mo na siya? No, hapit na guni siya mapusa pero na kuan naman eh. Oh. Oh, tulabong oh, dili ni siya pawikan.
Mo mo pawi ka na mo itlog ba?
Hmm. Hmm.
Nakita na mo.
Ting pangitlog ron sa langgam sa tulabong ano mga wild mga wild duck ba na siya? Wild
No, cute kayo friend, no.
na siya dila dira oh.
Mm, ibutang ibutang.
Thank you guys.